Ma'am, kanina po sa Senate hearing, you've said na uh, gusto mong sumagot yung Armed Forces of the Philippines kung bakit nila pinayagan na mangyari ito kay Pangulong Duterte. Uh, sa tingin niyo po ba may pananagutan po ang A F P sa nangyari kay dating Pangulo?
Sa tingin ko ba may pananagutan? Yes, of course. Uh, sa tingin ko ba pananagutin sila? Uh, base sa sagot ng Secretary of uh, Department of National Defense ay uh, mukhang wala. Uh, hindi sila pananagutin. Pero yes, sa tingin ko may pananagutan sila. Dahil ang military ang uh, protector of the states and national sovereignty.
Correct.
At dagdag pa doon, merong isang unit dyan sa loob ng uh, Armed Forces of the Philippines, itong Presidential Security Command, o, o dating tawag natin ay Presidential Security Group, masikat sila sa pangalang P S G. Ang trabaho nila ay magprotekta ng mga dating Pangulo. Kung makikita nyo, ang mga security detail ng ating um, former President Estrada, former President Arroyo, um, ay mga miyembro at ni former President Duterte ay mga miyembro ng P S G dahil mandato nila na protektahan ang former heads of state because these are, kumbaga, icons ng ating uh, bansa and they are very important uh, individuals uh, para sa isang bansa.
Hala. V P Sara, hindi na raw siya sasama sa mga, ah, campaign ng P D P Laban kasi alam na daw ng, ah, mga tao na kailangan ng baguhin ang mukha. <chuckles> Totoo yan, kailangan ng baguhin ang mukha ng administrasyon or ng pamahalaan, yun. Ito guys, panoorin natin.
Um, ang pangatlo is kung sasali ba ako sa kampanya ng uh, P D P, uh, senator candidates at sa mga guest candidates nila.
P D P.
Palagay ko naman hindi na kailangan ako sumama sa kampanya nila dahil alam na ng taong bayan at alam na ng buong bansa na kailangan nila baguhin ang mukha ng ating uh, gobyerno. At um, alam nila na kailangan nilang iboto sampu doon sa mga kandidato na yon. Unang-una, yung mga kandidato ng P D P, Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, um, Attorney uh, Hinlo, Attorney uh, Bondoc, uh, Phillip Salvador, and uh, Meron pang isa.
Vic Rodriguez, ma'am.
Uh,
Vic Rodriguez, ma'am. Vic Rodriguez.
ano, Vic Rodriguez is a guest candidate of uh, P D P. So meron pa tayong isang uh, P D P uh, senator. And uh, meron tayong apat na guest candidate, uh, si Attorney Vic Rodriguez, si Congressman Rodante Marcoleta, si Pastor Apollo Quiboloy, and si Doctor Richard Mata. So, uh, uh, ko yun nga siguro ang dahilan kung bakit uh, inalis uh, or ginawa na ginawa ng extraordinary rendition ang dating Pangulo.
Correct! <laughs> True, true, true.
Dahil mukhang, mukhang magba-block voting ang buong Pilipinas sa sampung senador.
Okay po, ma'am. Thank you po, ma'am.
Okay. Next question, Jason Rubrico, S M N I. Jason?
Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, uh, dito po sa legal team po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, uh, kamusta po yung pakikipag-usap natin doon sa listahan po ng uh, mga abogado at uh, kailan po natin inaasahan na mabubuo po ang legal team ni uh, dating Pangulong Duterte?
Mm-mm. Uh, mamayang gabi may darating na isang uh, abogado, no? So kailangan ko siya kausapin, kailangan ko siya i-interview para maidagdag siya sa legal team. Hindi ko sila pang, papangalanan dahil gusto ko protektahan ang kanilang privacy dahil baka mabombard sila ng uh, kung ano-ano, no, na mga mga tanong o mga tawag o mga lobbying ng mga iba't ibang grupo, iba't ibang uh, tao. So hindi ko papangalanan yung ibang miyembro ng uh, legal team. Papangalanan ko lang ang lead counsel natin ay si Nicholas Kaufman.
Okay.
Ma'am, kanina po sa Senate hearing, you've said na uh, gusto mong sumagot yung Armed Forces of the Philippines kung bakit nila pinayagan na mangyari ito kay Pangulong Duterte. Uh, sa tingin niyo po ba may pananagutan po ang A F P sa nangyari kay dating Pangulo?
Sa tingin ko ba may pananagutan? Yes, of course. Uh, sa tingin ko ba pananagutin sila? Uh, base sa sagot ng Secretary of uh, Department of National Defense ay uh, mukhang wala. Uh, hindi sila pananagutin, pero yes, sa tingin ko may pananagutan sila dahil ang military ang uh, protector of the states and national sovereignty.
Correct.
At dagdag pa doon, merong isang unit dyan sa loob ng uh, Armed Forces of the Philippines, itong Presidential Security Command, o, o, o dating tawag natin ay Presidential Security Group, masikat sila sa pangalang P S G. Ang trabaho nila ay magprotekta ng mga dating Pangulo. Kung makikita nyo, ang mga security detail ng ating um, former President Estrada, former President Arroyo, um, ay mga miyembro at ni former President Duterte ay mga miyembro ng P S G dahil mandato nila na protektahan ang former heads of state because these are, kumbaga, icons ng ating uh, bansa and they are very important uh, individuals uh, para sa isang bansa.
Hala. Wow! Grabe 'no? So, mananagot pala talaga yung A F P nito pero kaso nga lang yung backer nila yung secretary ng defense, eh. Yun lang din. Grabe 'no? Anong ginawa nila kay F P R R D, grabe. Trabaho pa nan pala nilang protektahan yung mga former president pero hindi nila ginawa. At hin at hindi lang yun, tagapagprotekta ng soberenya ng state.
Thank you, ma'am.
Next, uh, okay. Next question, Miz Joanna Gialagon, Asahi Shimbun.
Good afternoon, ma'am. Thank you for taking the time to speak with us. Um, picking up from the qu- previous question, in your in your statement at the Senate hearing, you called out the military for allowing a former president to be turned over to a foreign organization while inside a military base. And then you posed a question that um, what can be done to, you know, what can be done to bring um, F P R R D home without, you know, uh, what can the military do to right that wrong? So what do you think can the, the Philippine government do at this time to, you know, to bring him home from The Hague? Um, and what can the, you know, I'm going back to that, what can the military do to correct uh, the oversight maybe that when it allowed uh, the turnover of a Filipino citizen to a foreign organization?
Mm, I think it is best if you ask them. I do not want to suggest to them kung ano yung dapat gawin. Dapat siguro i-demand natin sa kanila na mag-isip sila. But uh, clearly from uh, the answers of uh, Secretary of uh, the Department of Justice kanina, um, I don't think they will uh, make moves in uh, taking back or bringing um, the former president home.
Wala, walang plan.
So Hanapan na lang namin ng ibang paraan kung paano maiuwi ang ating dating Pangulo. And uh, he expressed that already as well. Kasi sinabi niya na magme-mayor pa siya, magiging mayor pa siya. And uh, he needs to go back home because uh, he needs to serve the people of Davao City.
Wow.
Ma'am.
Woo! We're excited for that talaga. We're excited for your comeback, F P R R D. Grabe 'no, sobrang lakas pa talaga ng alam mo yun, sobrang yung paglilingkod sa bayan, grabe pa talaga 'no? Grabe kahit gano'n na siya katanda, meron pa rin siyang puso upang maglingkod sa bayan. Hindi tulad ng iba, korapsyon lang yung nalalaman, eh, wala yung puso, eh. Kaya guys, hanggang dito na lang tayo. Anong masasabi niyo? Anong reaction niyo sa mga pahayag ni V P Sara ngayon? See you again later, guys. Bye!